Sige! Sige!
Bitiwan mo yan.
Ano? Tignan ko kung sinong papatay kanino! Papatay mo pala ako, ha? Papatay muna kita! At hintayin mo, pasusunurin ko, kirida mo sa impyerno!
Bitiwan mo yan.
Hindi!
Bitiwan mo yan.
Hindi!
Sino kayo?
Ikaw ang walang hiya, Sandy. Di ka lang mga agaw ng asawa ng may asawa. Mga agaw ka pa ng ama ng may ama. At hindi ako narito para sa aking sarili, kundi para sa aking dalawang anak. At ito'y para kay Rina. At ito'y para kay Dennis. At ito'y para sa anak mong magiging bastardo! Ah! O, Jack.
Pinatay mo ang anak ko!
Sige! Sige!
Bitiwan mo yan.
Ano? Tignan ko kung sinong papatay kanino! Papatay mo pala ako, ha? Papatay muna kita! At hintayin mo, pasusunurin ko, kirida mo sa impyerno!
Bitiwan mo yan.
Hindi!
Bitiwan mo yan.
Hindi!
Gagawin daw niya akong secretary. Matagal na siyang naghahanap.
Buti na lang may kaibigan kang tulad ni Sheila. Kung hindi, alalang-alala na ako sa'yo. Dahil wala na nag-aalaga sa'yo.
Ako rin, wala na rin akong inaalagaan eh.
Alam mo, miss na miss na kita. Paminsan pakiramdam ko, parang masisira na ulo ko sa kakaisip sa'yo.
Ako rin, Jack. Ako rin.
Hindi mo kaya ako palitan habang nandito ako?
Hindi ko magagawa yon. Hihintayin kita.
Kahit na habang buhay ako nandito.
Oo, Jack. Mahal na mahal kita. Habang buhay kitang hihintayin.